Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang title po ng episode natin ngayon ay Paano ba Magpakatotoo? Palagi natin naririnig yung salitang magpakatotoo ka, no? At ang pangunahing kahulugan na maiisip natin tungkol dito ay yung expressionism, no? So, express yourself, no? Magpakatotoo ka. Be yourself, no? Be real. Pero totoo bang nagpapakatotoo tayo pag sinabi natin express yourself, no? Kasi pag sinabi natin express yourself, nandoon yung salitang self. Kilala mo ba talaga kung sino ka? Ikaw ba talaga yan? Yung gusto mong ipakita, no? Kasi sa pag-express natin ng sinasabi nating self, no? Ang ine-express lang natin ay yung orientation natin, no? Bilang isang ano, no? Bilang isang citizen sa isang komunidad na ginagalawan natin, no? Kung ikaw ay lumaki ka sa isang tribo, ang nakasanayan mo ay yung matandang kaugalian, no? At pag napunta ka sa isang kultura, i-express mo lang yung kinalakihan mo. Ganun din sa ano, no? Sa sinasabing freedom of choice, no? Kung ano yung gusto mo. Minsan yung ginugusto natin, eh, hinuhulma rin nung kinagisnan mo. So, kung gusto mong maging seaman, eh, yun ay dahil sa paligid mo, marami ang naging seaman, no? O, eh, yun ba yung hilig ng mga taong lumaki sa tribo? So, wala kang makikitang mga taong lumaki sa tribo na gustong maging abogado o gustong maging politiko. O much worse, maging ano, maging presidente, no? Iba-iba yung ano, iba-iba yung orientasyon natin. So ngayon, hindi mo rin masisisi yung ano, yung mga nagsasabing wag silang pakialaman. Kasi yung ino-express nilang sarili nila ay kinikilala nila ang sarili nila yon.
At gusto nila igalang sila, no? Kaya lang hindi na ito totoong ano, pagpapakatotoo. Kasi hindi mo pwedeng i-impose yung sarili mo katotohanan sa katotohanan ng iba. So relatibo na yan. So meaning to say, pag sinabing magpakatotoo ka, yung salitang totoo dapat universal yan. No? Hindi siya relative. No? So hindi mo pwedeng sabihin yung pagpapakatotoo ng mga Kano ay kapareho sa pagpapakatotoo ng mga ano, ng mga Asyano o Aprikano. So ang worst dito sa Pilipinas, no? Marami rito sa atin ang mga ano, no, mga hindi totoo sa sarili, no? So ngayon, kung pagpapakatotoo lang, no, dapat alam natin kung ano ba yung totoong sarili natin, no, bilang tao. So bago tayo dumating sa oryentasyon na yon, di ba? Siguradong meron tayong pinagkaparehong lahat bilang tao. So yun ang masasabi nating universal truth o yung katotohanan na yung totoo sa isa ay totoo sa lahat ng tao sa buong mundo. Mapaano man ang kultura mo. So kasi ang kultura, yan ang kadalasang humuhulma sa atin at bumabago ng katotohanan natin. Kaya nga 'di ba pag may matandang kultura o kulturang mapa ano para bang repressive na sa sarili, eh dapat nating baguhin para ilabas yung totoong tayo. At yung totoong tayo, it goes beyond culture. So, ano yung katotohanan na yon na applicable sa ating lahat? Katotohanan na regardless of culture, eh, masasabi natin pare-pareho tayo. Ano yung common denominator na yon sa lahat? Siyempre, yung pagiging sanggol, yung pagiging baby. So, lahat ng tao, mapaano man ang kultura, mapa-tribo ka man, o lumaki ka man sa isang komunidad kung saan ang oryentasyon ay Ubuntu, o doon ka naman lumaki sa ano, no, sa mga Spartan-like cultures, tulad ng makikita natin sa ano, no, sa Burma ba yon, yung mga headhunters, no, ibang kultura yon. Yan, mga tribo. O lumaki ka naman sa ano, no, sa mga Sa urban ano no, areas o highly urbanized areas tulad ng mga ano no, ng mga malalaking syudad sa buong mundo. Like London, New York, Tokyo o ano man, no? Yung pagiging sanggol natin ang common denominator natin at yun ang katotohanan natin. So ngayon, kung usapin lang ng pagpapakatotoo, dapat babalik tayo sa totoong state natin or original state natin at yun ay yung state natin bilang isang sanggol o baby. So ano yun? Kasi yung salitang pagpapakatotoo, ito ay ano no, ito ay spiritual, no? Ibig sabihin, it involves mental and psychological ano no, character, no? Hindi ito yung physical, no? So, yung pagpapakatotoo. So, ibig sabihin, yung totoong mindset natin. Ano ba yung dapat na totoong yung mindset natin bilang totoong tao o yung totoong mindset? Ang totoong mindset natin na pare-pareho tayo ay yung mindset natin nung tayo ay baby pa. So ano yung mindset na yon? Yun yung malinis ang isipan natin. Malinis, ibig sabihin wala tayong biases, curious tayo, at wala tayong pretensions. So yung mga baby, hindi yan mga ano, hindi yan mga pilingero, hindi yan pretentious. Wala yang ano, wala yang gustong patunayan sa sarili, no. Wala ring biases yan. Hindi yan ano, hindi yan nag-behave according to cultural bias, no. Curious siya kasi hindi rin siya nagdudunong-dunungan kasi malinis nga yung ano niya, no? Malinis nga yung isipan niya. So, yun yung totoong state natin, no? So, ibig sabihin, tayo, bilang mga adults, o sabihin mong adolescents, no? Kung nais nating magpakatotoo, dapat wala tayong biases, no? So, ibig sabihin, shut off mo yung isipan mo sa biases mo o sa mga ideas o influences na magshe-shape ng isipan mo. Ganun din yung ano, Ganon din yung attitude mo dapat sa pag-alam sa mga bagay-bagay. So dapat curious ka, hindi ka yung para bang nagdudunong-dunungan as if yung sarili mong katotohanan i-impose mo sa lahat. So kung nire-recognize mo yung sarili mong katotohanan na present sa katotohanan ng iba, so tulad ng pagiging sanggol, hindi mo kailangang i-impose ang katotohanan mo sa iba kasi yung katotohanan mo sa iba ay totoo din sa kanila. So ibig sabihin, lahat tayo ay nanggaling sa iisang katotohanan, no? Yung pagiging sanggol natin, na malinis ang isipan, walang bias, walang pretension, at curious. So, dapat bumalik tayo sa ganun, maging curious tayo, no? So, open tayo sa lahat. Yun yung free thought na totoo. Kasi yung expressionism o yung sinasabing express yourself o yung maging totoo ka, yung sinasabing maging malaya ka, hindi ka malaya kung hindi ka malaya sa influences na nag shape ng isipan mo. So kung ikaw lumaki ka sa North Korea, lumaki kang komunista, hindi mo pwedeng sabihin ini-express mo yung sarili mo kasi hindi mo sarili yan. Yan ay hinulma ng lipunan mo. Pero yung pinanganak sa North Korea, kung lalaki siya sa South Korea, so iba na siya. So ibig sabihin, ang pagpapakatotoo ay walang boundary. So yun yung tinatawag na freedom, no? Kaya huwag kayong palilinlang sa sinasabing o sa ano sa gusto ng iba na sinasabing express yourself, no? So kung nasa isang lipunan ka, no, na nahahati sa dalawang conflicting ideologies, no? Isang conservative tsaka isang ano, no, isang ang tawag ito, rebellious ideology, so na nag-uumpugan, no? So hindi mo pwedeng sabihin ini-express mo yung sarili mo kung yung ini-express mo ay yung ideology ng isang uri na kinabibilangan mo. Dahil ang isang uri na kinabibilangan mo ay mayroong kaisipan na hinulma rin ng lipunang kinabibilangan yung dalawang uri kayo. So ngayon, para gumana ang pagpapakatao mo o ang pagiging totoong tao mo, ay babasagin mo lahat ng mga pwedeng maka-impluwensya sa isipan mo.
Kung papaano mo itatakda o ipapakilala ang sarili mo. Kaya kung ano man yung sinasabi, yung kagustuhan mong maging ikaw balang araw, malamang sa malamang ay yun ang gusto nung lipunang ginagalawan mo at hindi mo totoong gusto yun. At kung pinipili mo yon dahil sinasabi mong yun ay ikaw, dapat tignan mong mabuti kung ikaw ba talaga yon. Ang totoong ikaw ay yung para kang umaktong bagong panganak. At wala kang masyadong agitation or excitement sa kung ano man ang magiging ikaw. Kasi yung pag-express ng sarili ay hindi yung pagsasabing ito yung gusto ko, kundi yung paghuhubad ng sarili mo sa inaakala ng marami at inaakala mong ikaw. Yun yung totoong pagpapakatotoo. So, papaano magpakatotoo? Tatlong bagay lang. Tanggalin ang biases, maging curious, at huwag pretentious. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. May the force be with you.